So yun mga kalikot, this is Papa Lan, the Wiring Motovlogger. So may ayos, so may aayusin tayo ngayon na Smash Suzuki. So ang problema kasi nito mga kalikot, na full wave ko na to. So mga ilang months lang pang bago nagkaroon ng problema na discharge. Ah, ngayon lang. So ngayon lang siguro mga six months na. Okay. So seven to eight months yung simula kong pinull wave to. Pero ngayon mga kalikot, nagkakaroon siya ng problema. Sabi ni nadi-discharge, di ba? So pati yung busina ayaw tumunog, tsaka yung mini driving light mahina. Uh, mahina ba? O ayaw talaga?
Mahina.
Tsaka yung push start, okay, ayaw rin gumana. So dito mga kalikot, so pag na kapag naka-encounter kayo ng ganito, tapos na full wave na, ito yung unang i-check mga kalikot. So una yung gagawin mga kalikot, pag mga ganun mga case, uh, nalolobat, huwag kayo agad magpalit ng regulator. I-check nyo muna yung battery. So dito, check natin yung battery. Isi-set natin sa D C. So check muna natin yung kanyang
Electric fan ka dyan.
voltahe kung ilan. Hindi pa naka-andar yung motor nito mga kalikot ha. Ayan. So twelve point nine, tama naman, goods to. Ibig sabihin walang problema yung battery nito. Tapos, so eh, subukan natin push start, ayaw talaga to. So meron naman siya. Minsan, wala. Okay, so susunod, check natin yung nagkakarga ba yung kanyang battery habang nag-start yung motor. So twelve point six, ayaw tumaas. I-try natin i-rev kung tataas. Ayaw. Ay mga kalikot, ni-rev ko yan. So ayaw niya. Nakapalo sa twelve point six. Okay, so na-check na natin yung battery, wala namang problema. Ang isusunod natin mga kalikot, yung kanyang regulator. Kung meron bang uh, nagulos doon na wiring or kaya yung linya ng galing stator papuntang regulator, naglos ba? Aalamin natin yung mga kalikot. So ito yung una natin i-check, yung regulator. Okay, so i-check natin yung negative, itong green wire, black wire positive.
Galing ito sa susian kung mayroon ng supply, kung mayroong supply ito, itong black wire. Red wire kung merong papuntang battery, okay? Tapos yung dilaw at puti, dapat may supply ito sa stator. Yan, so gawin natin, balatan natin mga kalikot. So ito siya. Dapat may pumapasok ito sa galing susian. Okay? So unahin natin yung black wire mga kalikot ha. Pag positive yung ating hinahanap mga kalikot, isang paa ng ating test light, ito, ito yung ilalagay natin sa negative. Pwedeng sa body ground, dito, sa mga body ground chassis, o kaya sa negative ng battery. So, dito na lang natin ito ikakabit sa battery na negative. Ayan mga kalikot, nasa negative na siya ng battery. Okay? So, yung isang kabilang paa ng ating test light. Kahit anong test light mga kalikot, signal light, pwede nyo yung gamitin yan. Kung wala kayong mabibilhan na test light, signal light na ilaw pa pwede yan. Okay, yung isang paa nasa negative. Okay. Tapos, yung isang paa naman nito ng ating test light sa positive natin to. Dito natin to ilala, iti-test sa black wire. So, i-testing muna natin yung ating test light kung gumagana. Ayan mga kalikot. Ayan, so ibig sabihin, working yung ating test light. Ayan. Ang black wire nito mga kalikot, dapat pag susi mo sa motor, magkakaroon ta ng supply. Okay? Pag nasa yung susi bang? Ay! <laughs> Sa'yo pala yan. <laughs> Kala ko sa akin. <laughs> Ayan. So, susi natin yung i-on natin susi ang mga kalikot. Ayan. On. Okay? So, dapat magkakaroon ta ng positive dito. Okay? Test natin. Dapat iilaw yung ating test light. So, meron mga kalikot. Ibig sabihin, good. Okay? Next, yung ating green wire. Okay? So, dahil yung green wire is negative yan, negative yung hahanapin natin dito. Yung ating isang paa ng ating test light, ilalagay naman natin yung sa positive. Dito. Yan. Sa positive ng battery mga kalikot. So, wala kasi tayong clip. Meron ako dong test light mga kalikot, kaso L E D. L E D kasi yung isa kong test light. Ayan. So, ayan mga kalikot. Dahil negative nga ating hahanapin dito, negative yung ating hinahanap dyan mga kalikot, yung isang paa ng ating test light naka-positive sa battery. Okay? So, next.
Dapat dito sa ating green wire may negative na lalabas dito. Okay? So check natin yung ating test light sa negative kung gagana. Ay mga kalikot. Okay. So dito tayo sa green wire. Alright. Dapat iilaw yung ating test light. So meron mga kalikot. Ayan. Malakas. So next, itong ating red wire mga kalikot. Okay. So dapat may linya ito ng positive dito galing battery. Dapat connected to sila mga kalikot papuntang battery. Okay. So pag hindi umilaw, ibig sabihin may putol yung ating red wire papuntang battery. So dahil positive itong hinahanap natin mga kalikot, yung paa ng ating test light naka-negative pa. Ayan. Kasi nga positive yung ating hinahanap. So naka-negative na siya mga kalikot. So dapat kahit hindi nakasusi yung motor, naka-off yan, meron pa ring positive na pumapasok dito. Palabas dapat mga kalikot ah. So meron naman. Ayan. So ibig sabihin, connected yung battery at saka itong red wire. Tapos, susunod, itong yellow wire at white wire.
Para matest kung hindi sunog yung stator coil, dapat yung yellow wire at white wire putulin nyo sa pagkakadugtong papuntang regulator. Sa case natin, wala na itong sakit, kaya ang gagawin natin, puputulin na lang. Heto na, naputol ko na yung white wire galing stator papuntang regulator. Ganon din yung yellow wire galing stator papuntang regulator.
Ayan. So yung mga kalikot, para matest kung walang problema yung ating stator, yung coil niya sa loob, yung isang paa ng ating test light, yung red wire, ikabit natin sa yellow wire galing stator yan mga paps. Ayan mga kalikot. Okay? So yung isang paa, ilagay natin to sa negative. Dapat hindi iilaw.
Oh, okay ra nagwala yelo.
Ayan. So hindi umilaw mga kalikot. Ibig sabihin good. Dito naman tayo sa puti. White wire. Lipat natin yung isang paa. Ilagay natin sa white wire. Alright. Ayan. So isang paa naman. Ayan, nalagay natin sa white wire yung red wire galing test light, yung paa. Tapos ito, ilagay naman natin sa negative. Ganon din dapat di iilaw. Ayan. So ibig sabihin, good yung ating stator sa loob. Walang problema. Iilaw lang to kapag yung ating isang paa ng test light ilagay natin sa yellow wire. Ayan. Mga kalikot. Okay? So ibig sabihin, good yung ating stator sa loob. Ito. Paano natin malalaman kapag sira yung regulator? Okay? Ganito mga kalikot.
Off natin. So ngayon, itong ang gagawin nyo, ibabalik nyo ulit yan sa pagkakasakit or kaya pagkakaputol.
Yung pinutol na yellow wire at white wire, idudugtong natin yan ulit para magkaroon ulit ng A C supply yung regulator galing stator.
Ayan. Ang next natin gagawin, itong red wire na to, puputulin natin. Okay. Puputol natin ito mga kalikot. Ayan. Cut natin yan ha. Cut. Okay. Okay. Putol na. So, ang i-test ni mga kalikot, yung galing red wire na regulator. Huwag tong galing sa battery. Ito kasi, papuntang battery yan. Yung galing regulator. Okay? So, dapat, meron diyang lumalabas na positive. Okay? Dapat merong lumalabas yung positive. So, ngayon, dahil positive yung ating hahanapin, yung isang paa ng ating test light, yung paa ito, ilagay natin to sa negative. Pwedeng body ground or sa negative ng battery. Para sa akin, negative ng battery. Ayan. Nalagay ko na mga kalikot, isang paa. Okay? Tapos isang paa, dito. Sa regulator. Dapat papaandarin nyo yung motor. Subukan natin paandarin. So dapat, pag tinesting nyo tong isang paa ng test light, dapat may lalabas na positive dito. So mayroon. So ngayon, i-check natin kung ilan yung voltahe na nilalabas. Kung ilan nga ba yung sukat na nilalabas na power dito. Okay? So isang paa ng ating yung negative probe, ilagay natin sa negative ng battery. Okay? Ayan, nakalagay na mga kalikot. So dito tayo sa positive. I-check natin. So nag-overcharge sa mga kalikot. Ayan, kita nyo. seventeen, sixteen. Tumataas. Overcharge to. Ibig sabihin may problema yung ating regulator mga kalikot. O, ayan ha. So hindi ibig sabihin umilaw yan. Ayan mga kalikot. So hindi ibig sabihin pag umilaw yan, good na yung ating regulator. Dapat sukatan nyo rin. So paano pag naka-rev pa yan? Subukan natin.
So pumapalo siya ng twenty. <laughs> So ibig sabihin may problema ito mga kalikot, sira na yung ating regulator. So papalitan natin to, okay? Lahat ng connection natin ito mga kalikot nakahinang. Naibalik na natin yung mga wire ng regulator, okay? So color code lang naman yung mga kalikot. Dahil lihu, dahil lihuwa naman yung, dahil yung pinalitan natin lihuwa at yung pinalit din natin lihuwa. So color code lang yung mga kalikot. So sakaling iba yung brand na ipapalit nyo, eh, yung mag-iiba lang naman na kulay na wire doon. Minsan pink, okay? Yung white. Minsan naman white wire, okay? So yun lang yung nag-iiba na kulay doon sa wiring ng regulator. The rest, magkakaparehas na yung mga, mga kalikot kahit anong mga brand yan, okay? So ngayon, tetestingin natin yung output ng voltahe. Kasi kanina hindi siya pumapalo ng, tawag dito, hindi siya umaabot ng fourteen. twelve lang, twelve point twelve point six, seven, mga ganun lang siya eh. Alright mga kalikot, tapos na tayo mag-troubleshoot at naayos na rin natin yung mga buong wiring ng Smash na nagkaroon ng discharge sa battery. So ayan mga kalikot. So, pag, so pasensya na yung ating mga background. Ayan, kita nyo naman yan. So ito naman siya mga kalikot, na kabitan natin yung mga fairings at yung busina, naayos na rin natin. At ngayon, tetestingin natin yung kanyang battery. So set natin yung ating multimeter sa D C. Tapos, subukan natin kung a-under na ba sa push start ng motor na to. Ayan, pang. So ayan. Okay, so push start natin mga kalikot. So ayan, indication mayroon na siyang battery. So, push start natin. Ayan, one push start lang. So ngayon, check natin yung charging kung accurate. So thirteen point four. Ayan mga kalikot. thirteen point seven, thirteen point eight, so four, uh, fourteen. So i-rev natin mga kalikot. Ayan.
So pinakasagad niya fourteen point seven, good na yan mga kalikot sa para sa full wave. Okay, so on natin yung mini driving light. Hop, ba't walang
Yan pang yan, yan. Yan. Kita.
ayan. Okay. So yan mga kalikot, naka low, high beam. So low beam, check natin. thirteen point eight. Okay. So i-high beam natin mga kalikot. So same pa rin, thirteen point eight. So magbubusin na tayo mga kalikot, try natin. So pumapalo siya ng thirteen point three, thirteen point two. Ayan, so ayan mga kalikot, okay na yung ating uh, pag-repair dito sa Smash na motor kasi nagdi-discharge nga ito. Okay, so sakaling gusto niyo matuto sa pag-wiring mga kalikot, uh, i-P M nyo lang ako or kaya may ipapaayos ko, may ipapaayos kayo sa akin. Okay nyo lang ako sa aking messenger o kaya sa aking mobile number. Okay, naka-flash na naman dun sa aking YouTube o sa aking Facebook yung mga contact number ko or kaya kung saan nyo ako pwedeng makausap. Okay? So yun lang mga kalikot, kung nagustuhan mo yung ating tutorial, ating troubleshooting, ay inanyahan kitang pindutin ang like, subscribe, at bell button para naman sa tuwing upload ko ng ganitong mga videos ay updated ka. Okay? Ride safe and God bless mga kalikot. Alright.